Hoy, hoy, hoy mga KaPaKels! Nakarating ka na naman sa tambayan ng mga lutang pero may ambag. Ito ang Real Talk ni Ate Pakels. Ako si Ate Pakels, ang bungising mong host na may kasamang sarcasm, konting pangaasar at isang kilong katotohanan. <laughs> Dito, kahit puro kalokohan, may life lesson sa dulo. Parang love life mo. Masakit, pero may natutunan ka rin, di ba? So remember, KaPaKels, sa tambayan natin may tawa sa umpisa, tapik sa konsensya sa dulo. Magandang araw mga KaPaKels! Eto na naman ang inyong certified bungisngis na host, Ate Pakels, ang babaeng single pero laging taken. Taken for granted ba?
At syempre, hindi mawawala ang inyong kuya na laging pinaasa, pinaasa pa rin, pero still hopeful. Ako si Kuya Hopya. Welcome sa inyong tambayan ng hugot, kulitan, at mga real talk na parang kanin. Hindi pwedeng walang kanin.
Dito sa Real Talk ni Ate Pakels, wala tayong kinakakatakutang topic. Lahat pwede. Love life, ex-life, sex life, pati buhay na walang life. <laughs> Charot. Basta may kwento, may payo, at syempre, may tawa.
Kaya kung iniisip nyo na kayo lang ang lutang, huwag kayo mag-alala. Sabay-sabay tayong lulutang hanggang sa mapunta tayo sa kabilang barangay.
Mga KaPaKels, ang pamagat ng liham natin ngayong araw ay Mahal ko pa rin siya kahit may anak na akong sa iba. Ano daw? Aba, parang fast food combo meal yan. May kasama ng rice at drinks pero gusto pa rin mag-order ng extra burger. Mga KaPaKels, alam mo yan Kuya Hopya. Parang bumili ka ng bagong ref pero iniiyakan mo pa rin yung lumang ice tray. Hello? Wala na nga, bitin pa rin. At wait lang, kahit may anak na akong sa iba. Grabe, parang movie poster na hindi mo alam kung drama, horror o comedy. Parang gusto ko na lang lagyan ng subtitle na Rated S P G, Strong, patuloy na guni-guni. <laughs> Kaya ayan mga KaPaKels, makinig na kayo kasi siguradong marami na namang sasakit ng bang sa kwentong ito. Lalo na sa mga ex na hindi makamove on at sa mga ex-ex-an na kahit may plus one na, may plus thoughts pa rin.
Ate, sa pamagat pa lang parang may sequel na agad eh. Mahal ko pa rin siya part two. Kahit apo na ang baon ko, siya pa rin ang gusto ko.
Uy kuya, wag kang ganyan. Baka may makarelate pa. Pero sige na nga, let's dive in. Kasi mukhang ulan na naman ang peg ng sender natin at siguradong basa na naman ang tissue ng feelings niya. Shh, quiet na. Ako na nga ang magbabasa nito. Quiet. Shh.
Dear Ate Pakels at Kuya Hopya, hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Alam mo yung pakiramdam na may laman ang puso mo na gustong kumawala pero hindi mo alam kung saan mo ilalabas? Kaya eto na lang, sa inyo ko nalalagay kasi baka kayo lang makaintindi. Bata pa kami nung naghiwalay kami ng una kong mahal. Alam mo yung tipong puppy love pa pero ramdam mong hindi basta crush lang? Siya yung unang taong nagparamdam sa akin kung ano yung ibig sabihin ng may kilig na walang dahilan. Siya yung unang ngiti na tumatak sa akin, yung tipong kahit simpleng tingin niya lang, kumpleto na araw ko. Pero syempre, bata pa kami noon. Hindi namin kinaya yung mga pagsubok. Dumating yung punto na kailangan naming maghiwalay. Akala ko okay lang. Akala ko madali lang yun. Kasi hello, bata pa ako, marami pang pwedeng mangyari. Totoo naman, nag-move on ako. O akala ko lang. Lumipas ang mga taon, nagkaroon ako ng sariling pamilya, may asawa, may anak, at oo, masaya naman ako. May tawa sa bahay, may halakhakan, may iyakan ng baby sa disoras ng gabi. Buo naman ako pero bakit ganun ate? Bakit sa tuwing umuulan, siya pa rin ang naaalala ko? Tuwing naririnig ko yung patak ng ulan sa bubong, parang bumabalik lahat. Yung mga lakad namin na walang payong, yung mga kwentuhan na kahit nababasa na kami, hindi namin ininda kasi masaya kami. Yung simpleng hawak niya sa kamay ko, yung simpleng yakap niya nung nagtatago kami sa waiting shed habang bumubuhos ang ulan. Lahat yun parang nakaukit sa isip ko. At ito pa ang masakit. Kahit may kayakap na ako ngayon, kahit may asawa na akong laging nandyan sa tabi ko, siya pa rin ang hinahanap ng puso ko sa bawat mahigpit niya yakap. Hindi dahil hindi ko mahal ang pamilya ko. Mahal na mahal ko sila. Pero hindi ko maintindihan kung bakit may parte pa rin ng puso ko na nananatili sa kanya. Minsan naisip ko, kasalanan ba ito? Kasalanan bang maalala siya kahit alam kong wala na nga talagang balikan? Masama bang na kahit saglit tumalon yung puso ko pabalik sa nakaraan? O natural lang ba na may mga taong kahit hindi na natin kasama, mananatili silang bahagi ng ating ulan at araw? Hindi ko naman balak sirain ang pamilya ko. Hindi ko rin siya gustong balikan. Ang tanong ko lang ate tsaka kuya, kasalanan bang ialalang nakaraan kahit alam mong wala na talagang balikan? Lubos na nagtataka at nalilito. Kaulan memories.
Hindi. Ano ba yan? <laughs>
Ah, Ay, nako, kaulan. Una sa lahat, saludo ako sa'yo. Kasi bihirang umaamin na kahit may sabaw na sa kaldero, gusto pa ring balik-balikan yung sinaing na tutong. Honest ka, pero medyo scandalous ka rin, girl, ah.
Oo, parang sinasabi mong may Jollibee ka na sa mesa, pero namimiss mo pa rin yung fishball sa kanto. Masarap yung fishball, oo, pero te, hindi naman pwedeng fishball ang ipabaon mo araw-araw sa anak mo, di ba?
Tandaan natin, normal lang maalala ang ex. Kasi tao ka. Yung utak natin may memory card yan. At minsan, kahit ilang format, lumalabas pa rin yung mga lumang file.
Pero ito, ito yung malaking pero. Iba ang maalala sa bumalik. Kasi kung lahat ng naaalala mo, babalikan mo, aba hanggang sa ngayon grade two ka pa rin kasi namimiss mo yung teacher mo noon.
At isa pa, huwag kang magpakalunod sa ulan. Kasi kung bawat patak ng ulan, siya ang maaalala mo, aba, ay magpapalit na lang ako ng bubong. Hanap ka ng bagong alaala tuwing umuulan. Malay mo, ang ulan na iniiyakan mo ngayon, siya ring magpapaligo ng bagong love story mo.
In short, hindi kasalanan ang maalala siya. Pero kasalanan sa sarili mo kung hahayaan yung alaala niya ang sumira sa kasalukuyan mong pamilya. Kasi tandaan, ang ex ay para lang sa pelikula. Nakakamiss panuorin pero hindi na pwedeng i-remake kung wala sa kontrata.
Boom! Kaya kaulan memories, payo namin ni Kuya Hopya, huwag mong itapon ang kasalukuyan para sa taong iniwan ka na noon. Maalala mo man siya? Sige, pero huwag mong gawing habit. Kasi kung uulanin ka ng alaala, dapat marunong ka ring magdala ng payong. Baka mamaya, pati pamilya mo mabasa.
Kaya mga KaPaKels, tandaan, hindi bawal ang magbalik tanaw, pero bawal ang magpalunod sa nakaraan. Alalahanin mo lang, huwag kang magpahulog ulit sa parehong kanal.
At dito nagtatapos na ang isa na namang makulit, masakit, pero makabuluhang usapan kasama kami, ang inyong mga kabungisngis, Ate Pakels.
At Kuya Hopya, hanggang sa muli, dito lang sa show na walang halong etchos, puro real talk lang. Real Talk ni Ate Pakels.
Oh, tapos na naman ang isa na namang episode ng Katotohanan with a Side of Sarcasm. <laughs> Kung natawa ka, napaisip o na-trigger, edi mission accomplished. Huwag kang madamot, i-share mo to sa tropang pa-victim at i-follow si ate para sa next na Real Talk Sesh. At syempre KaPaKels, bago tayo magbabay, dito sa Real Talk, di lang puso ang tinatamaan. Minsan, pati pride mo rin. Hanggang sa susunod, love you mga Marites with a purpose. Bye!